Magkapatid na mahiyain pumunta sa bahay nila. Natawa na lang sila sa kanilang nakita. Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po mga kalingap kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Magkapatid na mahiyain pumunta sa bahay nila. At natuwa na lang sa kanilang nakita. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin ang tungkol sa magkapatid na mahiyain na kung saan malapit na talaga ang kanilang bahay na matatapos mga kalingap, at kagaya sa ating sinasabi noong nakaraang upload natin mga kalingap na kung saan binibilisan ng tapusin ni Kalingap Rab ang bahay nila at para makalipat na sila. Kahit na mayroon na silang papalapit na bagong bahay mga kalingap ay iniisip pa rin nila ang kanilang pag-aaral. Dahil nga kapag doon na sila titira sa bagong bahay nila mga kalingap ay malayo na ito sa kanilang paaralan. Maging mahirap ito sa kanila papasok sa kanilang pag-aaral. Mabuti kung papayagan pa sila mga kalingap na mag-transfer ng paaralan. Kaya nakapagdesisyon sila na magtapos muna sila ng kanilang pag-aaral bago sila lumipat doon. Grabe ang tagal-tagal pa kapag ganun mga kalingap. At masasabi nating sanay talaga sila sa kahirapan dahil hindi man sila nagmamadali na makalipat na sila. Kaya nilang tiisin ang kanilang tinitirahan kahit na mahirap ang kanilang kalagayan doon. Talagang deserve nila ang tulong na pabahay ni Kalingap Rab dahil lumaki na lang sila na magkakapatid na walang maayos na tinitirahan. Ngayon na malapit na silang magkaroon ng bagong bahay mga kalingap, hindi na sila kailanman magpalipat-lipat ng tinitirahan at mahihirapan kapag umuulan, dahil marami ring tumutulong tubig sa kanilang bobong mga kalingap kapag maulan na panahon, at sa kabilang dako naman mga kalingap. Magkapatid pumunta pala sila sa bahay nila. Yan ang ating makikita sa video.
At mapapanood nyo, sigurado matutuwa po kayo doon. Mm. Ano masasabi mo, Nay?
Salamat po sa tulong ninyo sa amin. Lalo na sa pabahayan ninyo kami.
Ang bilis pati. Grabe. Sinisilip niyo po ba doon o hindi pa?
Nagpunta po kami nung linggo, wala naman tao doon.
Ah, pag linggo kasi, rest day ang mga trabador natin.
Hindi ko naman po alam. May dalas po sana kaming isnakan.
Hmm. Wow!
Wow!
Grabe.
<laughs>
Hindi, masarap yun. Masarap yun. Pampalakas yun sa mga karpintero. Masarap yun. Mm, pag ano po, pwede kayo magdala doon pag Sabado, ganyan, walang pasok. Tanghali. Nakatuwa naman at ano pala, Nay, naisip niyo pong magdala ng pagkain sa mga ano natin, karpintero. Kasi deserve din naman po nila at ang bilis nila magtrabaho.
Mapapanood niyo po yun, sigurado. Masaya po ba sila? Kasi yung sa vlog natin nakaraan, ang tingin ng iba, akala wala silang pakialam doon. Pero kami, ramdam naman namin na masaya sila. Talagang ga- ganyan lang sila, di nila ma-express yung kanilang damdamin. Pero ikaw, Nay, pag wala kami, anong sinasabi nila sa'yo about dun sa bahay? Masaya po sila.
Maganda naman, sabi nila. Maganda daw.
Kitang-kita sa mukha nila ang sasaya, di ba?
<laughs> Ah, di ba?
Kaya natuwa ako na.
Di ba masaya?
Kita yan. Masayang masaya sila talaga. Halata naman, di ba? Di ba si Chris, oh, tawa na lang, mapapahiya ako. <laughs> Kaya natuwa ako.
Ikaw talaga ang dapat nandito kasi napatawa mo sila.
Napapatawa. Ay, ulo ko. Ay, pabunot ko lang.
Um, excited na po ba sila, Nay, na makalipat?
Sabi nga po nila, matapos na muna sila dito pag-aral.
Mm.
Ah, para makatransfer din po, Nay. Ikaw, Nay, masaya ka ba? Excited ka na ba makalipat?
Oo.
Excited na.
Yan.
Anong ibig sabihin po matapos? <laughs> Di kayo malipat doon?
Tapos
Ah, kaso malayo.
malipat doon.
Transfer na lang kayo doon.
Ah, school year.
Pwede po yun.
Tatanungin ko yung anak nila.
Transfer na lang po kayo kaysa mag-tiis pa kayo dito. Di ba? Kasi nga may bagong bahay na kayo, tapos malipat pa kayo. I mean, ma-stay pa kayo dito.
Matagal na pati kuya.
Oo man, matag-ulan na.
Tsaka ano po, mahirapan kayo kasi inaano na dun, mawawalan na po kayo ng daanan.
Daan?